Ayan, mag-update po tayo ng price po ng mga second hand po namin, iPhone in Android po. Dito lang yan po kay Dayanna Telecom, ayan. Ito yung FB page namin, ayan, Dayanna Telecom, TikTok po, ayan, and Instagram po siya, ayan.
Pa-follow na lang.
Direct, oh, papalo na lang po and direct po kayo mag, ano, PM.
Mag-PM para updated kayo sa mga price namin.
Ayan. Ay, ipapakita ko rin po yung previous namin. Ito po yung previous namin na mahiwagang gift box. Ito po yung laman niya, clear, ito siya MagSafe clear, tapos adapter, USB, AirPods, ito power bank, ito meron din po tayong wireless, ito. Yung pinapatong lang po. Meron din po tayong optional kung wala pong gift box po, pwede rin po tayo ito. Meron po tayong cellphone, ayan. Yung mga tatay na mahilig mag-ano ng keypad, ayan, call and text, ayan, pwede po nito. Ayan, mag-umpisa po tayo mag-price ng mga ano, second hand. Dito muna tayo sa iPhone, ayan. Ito yung iPhone muna, iPhone 14 Pro Max, ayan. iPhone 14 Pro Max 256, 54.5 na lang siya, ayan. Sa iba is 57 to. Sa amin 54.5 na lang po siya, ayan. Ito may same serial po siya, ayan, with box, ayan. Sobrang smooth din po, paunahan na lang po sa color kasi nag-iisang black na lang po siya.
Pakita natin.
Ayan.
Black color.
Ayan, black color po to. Ayan, dito naman po tayo sa iPhone 14 Pro. iPhone 14 Pro with box, ayan. iPhone 14 Pro is 128 is 44.5. Ayan, sobrang smooth. iPhone 14 Pro po, 128, 44.5. May same serial po to, ayan. May same serial yan. With box po. PM lang po. Paunahan na lang po dito sa 14 Pro namin. And sa 256 naman po natin, na iPhone 14 Pro is 49.5. 49.5 iPhone 14 Pro. 256, 49.5 na lang. Ayan, 49.5.
Black color, makinis pa.
Oh, and may mga purple. Lahat ng color po available po. PM lang po kay ano, Dayanna Telecom. Ayan, dito naman po tayo sa iPhone 13 Pro Max 256. iPhone 13 Pro Max 256, 44.5. Ayan, 44.5. Ay, negotiable pa po to. And dito naman po tayo sa iPhone 13 Pro. Ayan, 13 Pro 128, 37K. iPhone 13 Pro, 37. Ayan, with freebies na po yan.
Ito, lahat ng color po available po tayo. Ito. Ayan po yung mga color natin ng 13 Pro. Ayan, dito naman po tayo sa iPhone 12 Pro Max. 12 Pro Max natin ngayon na 128. Ito, yung 128 natin na 12 Pro Max is 29.5 na lang. Dati nasa 34, ngayon 29.5 na lang. Ang laki ng binaba.
Makinis din po.
Oh, sobrang kinis po yan. Ayan. 128 is 29.5, 256 po is 33.5. Ayan.
May tempered glass na nilagay.
Ayan.
Pero,
Nilalagyan namin tempered glass kasi minsan nagagasgas pag dinidisplay ito eh. Ayan.
ayan.
Sobrang smooth. Ayan. Yung 128 namin po, inuulit ko po, 128 is 29.5, 256 is 33.5 na lang. Ayan. So, lahat ng color available po tayo. Ayan. Dito naman po tayo sa 11 Pro Max. Sa 11 Pro Max natin na 256, dati 27, ngayon is 25 na lang. Ang laki ng binaba po, 2,000, 3,000, dati 27, ngayon is 25 na lang. Open line na po siya. Ayan, sobrang smooth. Ayan. Pati yung mga ano niya, sobrang smooth yan, walang gasgas. Walang dent. Ayan. Yung 64 gig is 23.5. 11 Pro Max 64 is 23.5. Konti lang po difference sa 256. Kaya dito na lang po kayo sa 256. Mas marami kayong mailalagay dito ng files nyo. Ayan, dito na rin po tayo sa iPhone 11. iPhone 11 na 256 is 20,500. 20,500, 256 iPhone 11. Ayan, 128. 128 is 17.5. Ayan, laki ng binaba. Dati 18.5 ang iPhone 11 natin. Ngayon, 17.5 na lang yung 11 na 128.
May kasama na siyang gift box.
Yan, may kasamang gift box. Ayun nga yung sinabi namin kayo ng freebies. Ayan, panoorin nyo na lang po itong ano namin, FB page namin. And dito naman po tayo sa iPhone XR. 128 is 14K with freebies na siya. Yung 64 gig po is ano, iPhone XR 64 gig is 12,000. 128 po is 14K. Ayan. Lahat ng color po available po. Andito po yung mga second hand po natin.
Marami po tayo niyan, mga second hand.
Ayan. Pili lang po kayo. Hindi namin mailalabas lahat kasi sobrang dami. Ayan.
Patong-patong po yan siya.
Lahat ng color po ng iPhone XR tsaka iPhone 11 is available po yan. Ayan. And dito naman tayo sa iPhone 12. Ayan. Lahat ng color ng iPhone 12, meron tayong red, black, white, and blue. It's 22.5. Ayan. 22.5, sobrang smooth. Ayan.
Ganda ng color.
Ayan. Ganda ng color siya. Ayan.
Red. Parang scarlet red.
22.5, open line, 128.
Ayan, lahat ng color available po. And meron din pala tayong smart lock dito. Ito, nag-iisa po yung smart lock natin. Paunahan na lang po nito. 20K na lang. Ayan, 20K iPhone 12 128.
Sobrang kinis. Yan, walang gasgas. Walang kagasgas-gasgas. Sobrang kinis. Ganda. Smooth.
Hindi kayo magsisisi dyan.
Smart lock.
Ayan, sobrang smooth.
Ganda.
And dito naman tayo sa iPhone 13. Yung iPhone 13 natin, maraming kung ano to, available na color, 128 and 256, 512, available po tayo. Yung 128 natin na iPhone 13 is 27.5. Sa 256 po is 30. 512 ito, 33.5 na lang. 512, 33.5 with same serial po siya na with box. Ayan.
Kulay pink.
Color pink siya. 33.5 na lang po siya, 512.
Smooth din po. Wala siyang gasgas.
Ayan.
Ganda. Color pink. With same IMEI sa box.
Ayan. Tsaka sa mga 128 and 256, lahat po available po tayo ng color. Tapos, ayan. Ito naman yung pinaka ano po, gandang color, purple. So, meron tayong iPhone 14 Plus, 37K. 37K is 14 Plus, 128, open 9. Ayan.
Purple.
Ayan, may dalawa pa pong natitira nito.
Dalawa lang po natira.
Sobrang smooth to, kaya paunahan na lang po sila dito kay Dayanna Telecom. 37 is negotiable pa po yun kay Dayanna Telecom. PM lang po sa FB page po namin. Ayan. Ayan, sa lahat ng maghahanap ng second hand ng iPhone, PM lang po sa amin, tsaka Android. Kahit anong Android is available po kami. Direct lang po kayo dito sa FB page namin para ma-assist po kayo ng maayos.
Or sa store natin.
Ayan. Stall number po namin is B23.
Stall number V23, Greenhills, second floor, Center Mall.
Ayan. Hanapin nyo lang po si Ate Lani nyo and si Ate Sara. And si Miss Duday. Ayan po yung pinaka-anak namin.
Yan po, ito po yung mag-a-assist sa inyo po pag dumiretso kayo dito sa store namin.
Ayan.
Dayanna Telecom. Stall number B23.
So guys, thank you.
Thank you. Salamat, Ate Lani nyo.
Ayan.
Bye.